Kumusta mga tol? Kung ako sa inyo, lipat na kayo sa Angkas. Kaya niyong kumita dito ng mga dalawang libo hanggang sa tatlong libo. Pag siniswerte kayo, tatlong libo kikitain nyo isang araw, maghapon. Mga eighteen to twenty hours kayo bumiyahe. Kaya nyo kumita ng tatlong libo. Sagad-sagad nyo na yun. Tapos pahinga na lang kayo ng mga isang araw, tapos banat ulit kayo sa sunod na araw, ganun. Ganun lang ang ba-, ganun lang ang diskarte. Bumanat kayo ng isang araw, tas todo nyo ng isang araw, tapos sa isang, ah, isang araw, magpahinga kayo. Ganun lang. Marami nang lumipat sa Angkas, mga galing Grab, yung mga grabcar. Lumipat na sila sa Angkas dahil, ah, sobrang mahal pa ng maintenance sa Grab, sa grabcar. Hindi katulad sa Angkas, ang baba lang ng maintenance niyan, motor na yan. Sa Grab, sakit sa ulo, ang daming, dami kang poproblemahin. Kung ako sa inyo, sa Angkas na kayo, lipat na kayo sa Angkas. Sa Grab, ang laki ng maintenance. Sa Grab, bibili ka ng baterya, mahal ng baterya, six thousand. Gulong, mga tatlong libo ang gulong, bawat isa, tatlong libo. Kung papalitan mo lahat yon, apat yon, twelve thousand. Tapos kung ano na pa mga sira, mga ilaw. Ako nagpalit ako ng ilaw, tapos maintenance ng sasakyan na ano, change oil, yan. Palitan mo yung langis niyan. Oil filter, fuel filter, yan, bearing, wheel bearing. Tapos, ang mga napalitan ko sa Grab, yung clutch, yung pressure plates, pinalitan yung pressure plate, yung clutch disc, release bearing, pilot bearing, yan, pinalitan na ng buo lahat yun para isang babaan na lang, para hindi na pa, hindi na pabalik-balik, kasi pagka hindi mo pinalitan yung buo, baka mamaya masira lang. Yun. Kung ako sa inyo, lipat na kayo sa Angkas kasi less maintenance pa ng, sas-, ng motor. Mababa lang ang maintenance. Hindi katulad sa Grab, ang laki ng maintenance. Marami nang lumipat sa ang-, Angkas. Mga galing sa Grab, lumipat sa Angkas.
Okay na ba sa inyo isang libo isang araw malinis? Mga six hours nyo lang babiyahin yun. six hours to seven hours, ganyan. Kung medyo tamad-tamad kayo, six to seven, six to eight hours, kaya nyo kitain isang libo. Hmm. Kung siniswerte-swerte kayo, kaya nyo kitain yun ng mga, kung biyahe kayo ng umaga, six hanggang alas onse, kaya nyo kitain yun ng isang libo malinis sa Angkas. Ayan. Ito yung kinikita ko sa Angkas. Lumang version to ni, ano, ni, ni Grab, itong application na to, ginagamit ng Angkas. Lumang application ni Grab, binenta niya siguro yung apps, apps ni Grab sa Angkas. Kaya ito, hindi pa siya computed, hindi pa siya nakakompute. Hindi katulad ngayon sa mga version ng Grab ngayon, compute, computed na lahat ng mga kinikita. Hmm. Lipat na kayo sa Angkas, mas magandang kitaan sa Angkas, mababa pa na maintenance. Dali lang naman mag-apply sa Angkas, may training yun eh. Makikita nyo yun sa video kung meron akong video. Angkas training. Kung may tanong kayo, mag-message lang kayo sa akin. Ayan. three one thirty-five. Wala, mga, ang mga ilang minuto nyo lang to anuhin. Ihahatid, mga twenty minutes ganyan. Kunin nyo yung medyo malalaki para, para ano, sulit yung sundo. Sundo hatid nyo. Kasi mga mabababa minsan malalayo. Tapos malalayo tapos ano, um, yung hatiran nyo malapit lang. Hmm. one thousand to one thousand five hundred pangkaraniwan ang kikitain nyo dito sa Angkas. Kung masipag kayo, kaya nyo kumita ng dalawang libo, two five hanggang tatlong libo. Ganun. Ang dami na ngayon nag-aangkas. Marami na pasahero sa Angkas. Kilala na ang Angkas. Yan. Okay? Kung may tanong kayo, comment lang kayo. Subscribe po kayo. Thank you. Salamat.